Susi ng Sator. Ito ay napakahalaga mga kapatid. Ano ang kagamitan ng susi ng Sator? Ito po ay inuusal ng 3 beses na nagpapaandar ng mga orasyon, pagkat ito po ay sagrado at nagkakaroon ng bisa ang mga orasyon pag inuusalan ng susi na ito ng 3 beses. Sabay ihip sa isang basong tubig at pasyente na nais gamutin. At ang susi ng Sator mga kapatid ay ginagamit rin ito sa pagpaandar ng mga bibliyato or pagmamantra ng paulit-ulit hanggang magkaroon ito ng bisa at magkaroon ng pundo. Usalin ito ng 3 beses. Sator, Aripo, Tenet, Opera, Rotas, Sator, Aripo, Tenet, Opera, Rotas, Sator, Aripo, Tenet, Opera, Rotas. Yan mga kapatid, ito ay ihip sa pasyente, sa tuktok or sa tubig na inumin na pinag-usalan nyo ng mga orasyon na panggagamot or pangkumbate espiritual. Mainam rin ito gamitin sa kumbate espiritual or pamarusa ang susi ng Sator mga kapatid, pagkat ito ay napakalakas. Mas maigi kung nakapagdebosyon kayo nito sa poder ng Sator Coronados. Pero ang Sator na susi ay umaandar naman na kahit anong testamento ng mga orasyon. Yan ang kagandahan ng Sator kasi marami siyang pagkagamitan mga kapatid. Usalin ang orasyon na nais paandarin at idugtong ang susi ng Sator. Ngunit mas mainam kung kayo po ay nagpupuder ng Sator at nakakapagdebosyon na nito mga kapatid. Mga kapatid, ulitin ko, maraming salamat po. Please support my channel, The Calling to Save Life. Sa ulitin po mga kapatid.